Hello guys, mga kapatid. Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos. Happy Monday muna sa lahat, sa inyong lahat. At uh, sana wa ay nasa mabuti kayong kalagayan at walang anumang karamdaman. Mag-iingat po tayo. At uh, shout out muna sa ating mga ka uh, langga. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ah, di ba, nakaraang event ng Kalingap ay talaga naman pong masaya at uh, talaga naman um, yung programa po ng Kalingap ay walang community na na po na, na makakagaya po sa Kalingap na napakasaya po yung mga event nila, mga palaro at mm, yung best costume nga po ng Kalingap ay talaga nga naman po mga kapatid na grabe. Talaga pong masaya talaga po yung Kalingap. Kalingap lang po ang sakalap. <laughs> Kaya po uh, hindi natin maialis na talaga po maraming gustong sumiksik talaga sa Kalingap, di ba? Kaya ito na. Dito na tayo papasok po sa Maglangga kay Rochelle at kay Roel. Natatandaan niyo po mga kapatid na isa sa mga nanalo na naman ang couple, di ba? Talaga pong ginalingan nila. Talagang alam niyo po itong si Roel kasi Rochelle, may chemistry. Kaya po talaga ang basher at ang mga naiinggit, hindi na po yan nawawala sa kanila. No? Bilang po um, nandyan sa loob ng Kalingap na nagagawa ng reaksyon, uh, ay nanonood tayo sa mga programa ng Kalingap, nakikita natin ang pagkakaiba po talaga nitong couple na to. Dahil naging team, love team na naging couple na talaga pong sila po ang successful, di ba? Sa anumang larangan, magpalaro man yan, uh, lagi po silang nananalo, di ba? Kaya lang po ang kontrobersyal, hindi po matapos-tapos sa kanilang dalawa, di ba? Gaya na po dito sa paper dance. Alam niyo po, sa totoo lang, ako isa sa success ng mga nangyayari dito kasi noon ang Rochelle, ang daming mga palaro. Until now, na may mga palaro pa rin silang ginagawa. Yung gimmick ba, para maging masaya lang po ang community ni Roel of Malalag at ni Rochelle, di ba?
Ngayon, nakita ko po dito yung pagiging ano nila, possessive talaga nila na manalo. At nakakatuwa po sa kanila kahit alam nilang laro, ay talagang nag-i-effort silang dalawa na gusto nilang manalo. Hindi yung mananalo sila dahil yung panalo nila ilalagay nila sa bulsa nila. Hindi po. Nakakatuwa, katuwaan. Bilang po programa ng Kalingap, yung event ng Kalingap na may mga palaro at nanalo nga itong dalawa, si Rochelle at si Roel ng ten thousand. Hindi po, dapat po tayo matuwa dahil kasiyahan ng Kalingap at yung pera naman yun, hindi nila pinag-interesan. Di ba? Iyon ay ibinigay agad-agad sa landing pad kay Kuya Bal. Nung nanalo sila at natanggap nila yung pera, agad-agad din po yun ibinigay nila sa landing pad. Di ba? Nakaka-proud po mga kapatid dahil itong dalawang to nag-i-effort po talaga. Dito po sa paper dance talaga ng Kalingap, nung event ng Kalingap, lahat panalo po mga kapatid. Walang talo, di ba? Nakakatuwa nga po si Birador, di ba? Dahil nag-effort din talaga si Birador, kaya talaga lang, alam naman natin. Ilang taon na ba si Birador? <laughs> Shout out Birador ha. Ilang taon na ba si Birador? Hindi na lang talaga niya kakayanin. Talagang babagsak at <laughs> babagsak po talaga yung silang dalawa. Pero nakakatuwa po, promise. So happy akong nag, uh, nanonood po ng Kalingap. Kaya lang po, uh, nakakalungkot po dito dahil bakit kailangan pong mayroon, uh, ano tawag doon? Pagkakaanuhan, mayroon laging comparison. Wag po sana na wag tayong magkakumpara sa mga tao. Si Rochelle, iba, di ba? Ang Jomcar, iba. Pare-pareha silang panalo. Kaya lang po talaga dito wala na yung mananalo kayong dalawa. Ay bumagsak nga po itong dalawang si Carla at si Jomar, di ba? Bakit natin ikukumpara? Magaling parehas sila. Nag-effort. Importante, maraming taong napasaya talaga ng Kalingap, di ba? Nitong uh, mga kopya na ito na si Rochelle at si Dodong at si Jomar at si Carla. Ang dami kaya nilang napasaya, mga kapatid. Ako tuwang-tuwa po ako. Wala ako ditong sinabi na, oh, panalo si Rochelle at gano'n, natalo si Carla. No, sa mga naririnig ko po, ay Talagang hindi ako sang-ayon doon na ganito, si Carla, ganyan. Oo, nabanggit nga ni Kuya Val na mabigat nga si Carla at sinabi din na nga ni Jomar na mabigat si Carla. Pero hindi ibig sabihin na magkakaroon na kaagad ng issue. Bibigyan nyo ng issue, di ba? Sana naman po, please. Huwag po tayong mag-judge uh, na si Carla. Alam mo niyo po, si Carla, I'm so happy na si Carla po ay na, uh, na, na-block niya, na, na-lock niya, ano ba yun, yung na-open niya yung pagiging mahiyain niya. Dahil kung iba-iba yon, hindi po yung sasayaw ng ganun. Pero believe ako. Kaya tuloy-tuloy lang, Carla. Ah, tuloy lang at eh, yung mawala yung magiging mahiyain mo, talagang maganda. Dahil yun lang ang nakakaano sa'yo, yung pagiging mahiyain mo. Napaka ano mo, Carla, napaka-gugo mo talaga, yung talagang nag-i-effort kayo ni Jomar. Kaya maraming nagmamahal sa inyo, Carla at Rochelle, dahil isa kayong tunay na kalingap, tunay na mga nagtagumpay na sa beneficiary ng Kalingap. Lalong-lalo na po kayong dalawa ni Carla at ni, kayong ni Rochelle, isa kayo sa mga nagtagumpay na beneficiary ni Kalingap Rab, di ba? Kaya dito po sa usapin na ito na kung nanalo man si Langga, iyon po talaga ay sila talaga. Uh, talagang ipinagkaloob sa kanila dahil talaga ito sanay na silang dalawa mag-dance paper. Dahil ako po, alam niyo po, na nag-reaction ako, ipinagtanggal ko po dito dito si Rochelle at si Roel noon dahil din po kauna-unahan pong uh, feeding program po ng nilang dalawa ni Langga ay may mga palaro noon na dance paper. Doon po ako nakapag-reaction dito kay, Roel, kay Rochelle. Dahil marami noon na nagbas na si Rochelle daw kay si Roel nagkakandungan sa loob ng sasakyan, ay napanood ko po yung part na yun na sila po ay sumasayaw ng dance paper. But alam nila hindi, alam niyo po ba, pag tumitigil na ang mga ang tugtog, hindi po ninyo alam kung papaano niyo ihahandle ang sarili niyo. Kung kayo po ay bigla na lang bababa o magpapakalong or ano man, ganun po ang dance paper na nakakataranta po talaga. Kaya ako dito kay Rochelle at kay Roel, uh, talagang proud na proud ako at kay Carla at kay Jomar. Dahil po yung effort ay nandoon. Kaya lang talaga, sinuwerte lang talaga si Langga at kay si Roel na nanalo. Pero yun naman pinanalunan nila, agad-agad naman nilang ibinigay sa landing pad, di ba?
Kaya iwas naman po sa mga kung ano-anong ibabato nyong issue at mga below the belt na hindi maganda dito sa uh, couple na to kay sa Rochelle, di ba? At lalong-lalo na po kay Carla. Iwasan naman niyo po dahil ito yun, biro lang naman yun ni Kuya Val na ay kaya pala uh, ano mabigat si Carla. Ay biro lang naman. Kung sa ganda naman di hamak talaga itong dalawang itong couple o love team ay talaga naman maganda, di ba? Nagkataon si Rochelle medyo payat nga at si Carla naman bagay naman sa kanya po, di ba? Bagay naman sa kanya kahit ano, yun ay bibipat pa niya yun. Mawawala at mawawala po yung taba-taba na yung nga bibipat pa si Carla. Mayroon pa yan na talagang papayat at papayat po yan, di ba? Kaya wag po tayong mga hamak dahil lahat tayo po ay may kapintasan, di ba? Wag tayong masyadong uh, over kung magpintas sa tao. Ako, para sa akin, si Carla po ay napakabait na tao at talagang napakaganda niya, di ba? Wala ako ditong masasabi talaga kay Carla. Yeah. Ang pagiging shabby niya na yung magiging mataba, hindi naman siya katabaan. Natural lang yun sa kanya dahil hindi pa nga na nawawala yung bibipat niya. Mm. At uh, darating ang araw, magiging sexy po yan dahil iyan po ay nag-gym po yan kasi uh, Jomar, di ba? At alam niyo po, may natatandaan po ako kay Jomar na hindi po niya ka talagang ma, uh, ano, dahil si Jomar po minsan inaatake na hindi magkahi- makahinga. Kaunting pagod lang ay talaga pong nahingal na si Jomar. Ay yung pa kayang nagsumasayaw kayo na nagmamadali. Si Jomar po natataranta yan. Kaya hindi niya masyadong nabuhat si Carla, kaya na-outbalance po siya, 'di ba? Kaya wag tayo pong ano, dahil ako dito sa dalawang to, kay Carla at kay Jomar, nandiyan pa rin ako para ipagtanggol sila, 'di ba? Dahil wag niyo pong bibigyan ng kahulugan, wag niyo pong ikukumpara po itong si Rochelle at si Jomar dahil parehas po silang may galing. Magaling po sila, lalo na din po sa lahat ng sumayaw, magagaling po sila. Kaya tayo po ay nanonood, maging masaya po. Dahil programa ng Kalingap, pangpasaya, pag good vibes lang po yan sa atin lahat na mga nanonood sa Kalingap. Kaya please, stop bashing. Kung mga below the belt na rin naman po ang ibinabato mo, hindi na po yan viral na mga basher na yan. Laos na kayong mga basher dahil hindi na kayo pinapatulan ng ating mga Ano? Binabash nyo, di ba? Ng mga kalingap. Kalingap Angel, lalong-lalo na sa inyo talagang sobra kayo. Laos na kayong mga basher. Mga matatanda na kayong mga basher. <laughs> Di ba? Kaya, Diyos ko po, manahimik na lang tayo para wala pong issue dito sa Kalingap. Bakit lagi ninyo na lang binibigyan ng issue? No? Hindi na ba kayo nanawa sa Rochelle na binabas nyo nang ibinabas itong uh, kupi, uh, couple natin, kopya? Alam nyo po ang kopya, couple. La, sila na po ang lovers. Um. Huwag natin bibigyan ng issue itong mag-amore. Dahil po, uh, mag, uh, soon, magiging matubang na po yan si Rochelle. Kaya tigil-tigil na po kayo ng mga issue. Laos na kayo ng mga nagbibigay ng issue. Hindi na po viral yan. Dahil hindi na kayo pinapansin, di ba? Mm. Ako, pag binigyan nyo ng issue at ibas nyo ako, mga basher, hay, tatawanan ko kayo. Kakantan lang ko kayo, di ba? Kaya, stop bashing. Di ba? Naku. Wag na wag na kayo magbabas dahil wala na po yan saysay sa maglangga. Kaya panoorin na lang natin ang masasayang programa ng Kalingap. Uh, kung ayaw nyo, wag na rin kayong manood. Di ba? Lalong-lalo na dito po sa Maglangga. Please, wag na po kayong mamimintas dahil kung sino pa ang pintasira, higit pa siyang kapintas-pintas. Totoo yun po mga kapatid. May kilalang tao akong pintasira, pero ang pagmumuka talaga naman, grabe. Sobrang siyangit. <laughs> Alam niyo po mga kapatid kung sino, sino pa yung napakaswangit. <laughs> Siya pa po ang ubod ng pintasira. Hindi mo na maningin sa salamin bago mamintas, di ba? Kaya, ay, pagpasensyahan niyo na itong mga bashing na to na wala nang katitigil-tigil ng pangbabas, lalong-lalo na dito kilangga Rochelle. Dahil siyempre, inggit kayo sa ganda ni Rochelle, di ba? Napakaganda ni Rochelle. Ibang-iba talaga. Napaka ano yung kanyang body, body, yung body language niya talaga, napakaganda po. Kaya yan po ang isa sa mga nagustuhan ng mga viewers na pati ugali, napakaganda at napakabait po ni Rochelle. Kaya please, na mga basher, Mainggit na lang kayo. Luluha kayo ng dugo dahil hindi kayo ang ginusto ni Roel of Malalag. Yan na lang po. Hanggang dito na lang ang aking reaction dito. Sana po ay wag naman tayong maging uh, magkumpara sa isang tao na magkakaiba po tayo. Dahil ang mga daliri natin, hindi po yan pantay-pantay. Kaya po, ang bawat isa mga tao, hindi rin po pare-parehas ang mga ugali. Di ba? Kaya, shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, kay Roel of Malalag at Rochelle. Please supportahan po natin ang lahat ng love team, Jomcar, Edsy, at higit sa lahat, ang Danjoy. Shout out po sa mga taga Danjoy. Sa pangunguna po yan ni Bupil Mix Vlog. Ayan. At nandiyan naman po naman si MALOU DELOSANTOS at iba pang mga ka-team namin, Sis Marie. Ah, yung mababanggit ko lang po at yung alam ko lang, Sis Marie, ma sino pa? Cel T V P H, at si Liwa, ni Liw Liwa, Maricel, Maricel Torres, Dina, ah, uh, sino pa? <laughs> Alam niyo po talaga, gustong-gusto ko talaga, ano, nakakalimutan ko po talaga kayo. I'm very sorry po mga kapatid, mga ka-grupo ko po dyan sa Danjoy Kilig Overload. Shout out po talaga. Maraming salamat at si Sis Dina. At uh, ito pong, he ah, si Ma'am Helen. Thank you so much na talagang nandiyan ka lagi para kay Joy. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Bye-bye. We love you so much sa aking mga uh, viewers na nagmamahal. Thank you so much. Shout out po sa team ng uh, Jomcar. Thank you so much po sa inyong lahat at kay Young T V Andy Cabral. Thank you so much. Bye-bye. We love you. Bye-bye you.